Maraming tao ang ayaw na magbasa ng Bibliya dahil sa ilang pangunahing dahilan. Narito ang dahilan kung bakit ayaw na magbasa ng Bibliya ang ibang tao ngayon. 1. Kakulangan ng oras, busy sa trabaho o ibang responsibilidad. 2. Kawalang interes, hindi na nakikita ang halaga nito sa kanilang buhay. 3. Mahirap na wika, ang ilang bahagi ay mahirap intindihin. 4. Skepticism, pagdududa sa mga aral at kwento. 5. Digital age, mas nakatuon sa ibang anyo ng media. 6. Personal na karanasan, hindi ito umaayon sa kanilang mga karanasan. 7. Relihiyosong alitan, naging dahilan ng hidwaan ang mga aral. 8. Pagkawala ng tradisyon, hindi na ito bahagi ng kanilang kultura. 9. Perceived irrelevance, akala nila ay hindi na ito angkop sa modernong mundo. 10. Pangungutya mula sa iba, takot sa panghuhusga ng ibang tao. 11. Kakulangan ng gabay, walang mentor o guro para magturo. 12. Pagka-overwhelmed, ang daming teksto, mahirap simulan. 13. Maling pagkakaunawa, nakakarinig ng maling interpretasyon. 14. Pagsasawalang bahala, pagtingin na ito ay luma na. 15. Kakulangan ng komunidad, walang kagrupo na nagbabasa. 16. Stress at negatibong karanasan, ang iba ay naiugnay ito sa trauma. 17. Pagbabago ng paniniwala, lumipat sa ibang pananampalataya. 18. Misconceptions, akala nila ay puno ito ng mga utos.